Tutoy! Tutoy! Ay, ayaman. Ay, dihaw. Ay, nagatuya gagong ayaman. Ikaw, tangko di anay ya pagkaon na. Ay, gagong ayam. Way pa kami kaigma pa, diin tana to nag-adto? Ron?
Ano napangita mo?
Ayam!
Insaw?
Ay, ugto dun, way pa kakaon, napangita ko, ah.
Basi ara lang da sa higad-higad, way mo tutoy?
Gitawag ko gani, way.
Ay, diin na ya nagkadto to man?
Halin pa kainang ugto, way kauli. Pangitaon ta sa gwa abi kung basi kung tuya.
Ti tara bi, basi kung diin nagkadto to.
Ay, gago nga ido to, ah.
Diya lang tong libot-libot kaina.
Gani.
Boy! Pets! Oh, may tawo bo? May sabat? Boy! Boy! May tawo? Ay. Boy! Pets! May tawo bo?
May tawo?
Ano to? Hindi na. Gasagrab dapog do, tawo. Gani. Ganda. Baboy bo? Baboy gani. Yun, baboy ano?
Kanan mo di
ano? Ops, quick ads lang muna tayo, mga idol. May ara gali ko ninyo nga i-share nga isa ka website. Ikaw bala ay mahilig maghampang ka basketball, volleyball, kag iba't ibang mga tournament game. So ano pang hinihintay mo? Nasa comment section ang link. Mag-register dyan na. Huwag kalimutan gamitin ang promo code na BONZTV para mas madamo pa kamo nga bonuses nga makuha. Nugon? No? Nugon gini. Ano? <laughs> Baboy, oh. Ano?
Ami?
Boy!
Oy!
Sino?
Diya kami.
Boy!
Ha?
Ay, saan ko?
Diya kami sa gwa.
Diya? Diya?
Diya kami sa gwa.
Nawag kami, way tawo.
Ha?
Nawag kami, way tawo. Ngano mo?
Paano magtawo, hay gipangita namon ang amon ido.
Ah, pangita ido nyo?
Oo, kay Kami, oo, kay pakaunon ang ido.
nakita nyo? Ah, bag-o man lang kami kaabot, ah.
Ah, bag-o man lang kami kaabot?
Pero pungko kami.
Pero pungko na ya. Kaya suway gid mo kita ido.
Galing eh, naulok panagap ka gago nga ido to, way ko kita.
Ah, kaya pagkaon eh, ibutang to sa anang karan-an. Mapuli tana ra kung gusto ra. Tinunto tana ra ang anak, ido nga ran.
Buwisit nga ayam. May.
Ibubo na lang ada sa kuan kay ido, sa paran-an. Mapuli tana ra kung gusto na, hindi makapoy mangita.
Oy. Gago tana. Ano to, gin-utis na?
Bahala tana kung muli tana kung hindi.
Diyan mo sa karaha.
Ha?
Ano dya?
Para na, anda ka ayam, ita ako sa ayam, hay way ko uli.
Ano, ido gali dya?
Ana ra ka ayam.
Baik, ciao.
Oops, quick ads lang muna tayo, mga idol. May ara gali ko ninyo nga i-share nga isa ka website. Ikaw bala ay mahilig maghampang ka basketball, volleyball, kag iba't ibang mga tournament game. So ano pang hinihintay mo? Nasa comment section ang link. Mag-register dyan na. Huwag kalimutan gamitin ang promo code na BONZTV para mas madamo pa kamo nga bonuses nga makuha.